Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, delivery truck inararo ang isang bahay sa Quezon, isa patay, apat ang sugatan. Suspension order sa 23 empleyado ng NFA binawi ng Ombudsman. Operasyon ng MRT suspendido simula March 28 hanggang March 31 in observance of the Holy Week.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dead on the spot ang driver ng delivery truck makaraang araruhin ang isang bahay sa Barangay Kalilayan Ibaba sa bayan ng Unisan, Quezon kanina umaga, March 15. Sa ulat ng pulisya, galing sa Maynila at papunta sana sa bayan ng San Narciso ang truck nang bigla itong mawala ng preno na nagresulta sa pagkakasalpok nito sa nasabing bahay dakong alas 6 ng umaga ng Biyernes. Nawasak ang bahay at nayupi naman ang harapang bahagi ng truck sa tindi ng pagkakabangga nito. Agad namang isinugod sa ospital ang apat na sugatan kabilang ang isang residente ng inararong bahay. Samantala, hawak na ng pulisya ang pahinante ng truck na nakaligtas sa insidente. Kanselado na ang ipinataw na suspension order sa 23 empleyado ng National Food Authority o NFA batay sa kumpirmasyon ni Ombudsman Samuel Martires ngayong araw. Kaugnay ito sa imbestigasyon sa nasa 141 NFA officials na sangkot umano sa questionableng pagbebenta ng rice buffer stock sa ilang traders. Ayon kay Martires, hindi umano nila nakitaan ng partisipasyon sa kontrobersya ang mga naturang tauhan at sumunod lamang daw ang mga ito sa utos base sa nakalap na impormasyon sa mga dokumentong nakuha mula sa opisina ng NFA nitong Huwebes. Dagdag pa niya, wala raw itong kinalaman sa paghain ng motion for reconsideration ng ilang empleyado ng NFA sa Ombudsman kahapon. Samantala, patuloy pa ang kanilang imbestigasyon sa nangyari. Tigil operasyon muna ang Metro Rail Transit Line 3 o MRT-3 simula March 28 hanggang katapusan ng buwan. Ito ay kaugnay sa taunang maintenance activities tuwing Holy Week. Ayon sa pamunuan ng MRT-3, ipatutupad pa rin ang regular operating hours sa March 27, Miyerkules, na itinakda sa alas 9:30 ng gabi ang huling biyahe sa North Avenue Station habang alas 10:09 naman ng gabi sa Taft Avenue Station. Magbabalik naman ang kanilang normal train operation sa April 1, araw ng Lunes, para sa mga commuter na papasok sa trabaho o babiyahe pa Maynila matapos ang long weekend commemoration. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.